Ito yung mas makabuluhan.
Oo. Ano siya reseta dito, Idol?
Oh.
At lotion daw para sa kanyang balat si na Lola.
Oh, di ba? Ito ang gusto kong talakayin natin.
Sige, Lola. Patingin nga po nung reseta.
Okay. Si Lola Concordia, eighty years old. Magandang hapon po sa inyo, Lola.
Ah, magandang hapon po, Sir Tulfo and Ma'am Donara Taduran.
Oh, di ba? Masigla pa si Lola. Masarap tingnan yung kanyang ngiti.
Magandang hapon po, Lola.
Ah, ah.
So, Lola, meron kayong dala mga resibo rito.
Opo.
Okay. Gusto niyo pong mabilis sana ito.
So po, kasi eh, yung mga kailangan ko hindi raw sakop ng medical assistance, nanghihingi lang ko ng mga gamot. Eh, yun daw po, hindi raw po cover yun.
Okay.
Kaya ngayon,
Ah, ito mga gamot po ito para sa allergy.
oh, opo.
May mga lotion. O, hindi problema to, Lola. Ah, saan kayo nakatira ngayon, Lola?
Sa, sa ah, isang anak ko ho, construction worker lang, may anak pang maliit.
Ah, sige po, sige po. Okay, bibilhin ko po lahat ng gamot ninyo. Sige po, walang problema po, agad-agad po.
Opo.
Bibilhin ko po lahat ng mga kailangan nyo, yung lotion.
<laughs>
Ito, nakalista naman eh. Oh.
Thank you, thank you po.
Sige po, wala naman po, Lola.
Oh, dami naman. <laughs> Thank you, thank you.
Inyo po, gusto niyo po ng mga lotion, saka gamot para po sa balat niyo. Lola, ito po yung mga sabon niyo po. Ayan po.
Ayan.
Nagdagdag na po kami para ho, Lola.
<laughs> Ay, ang dami.
Hindi ka na ho mahihirapan. Po yung mga ointment niyo po.
Oo.
Ayan po.
Ay, naku, salamat ng marami.
Ito po, Lola, oh. Tapos ito, Lola, oh. Lotion.
Yes. <laughs>
Ayan. Tapos ito, Lola, yung gamot niyo po.
Salamat ng maraming maraming mahal na Ama. Ako po ay may pinrepair na sulat kay Sir Raffy. Eh, ito po, ako'y buong pusong nagpapasalamat sa kanya. Dear Sir Raffy, greetings of good health, same po to all staffs and employees. Sir Raffy, thank you po sa kaloob nyo at paumanhin sa lahat, sa lahat ng abala. Buong puso po, thank you talaga. Ikinalungkot ko rin, ilang anak ay hindi sinwerte sa medyo ayos na trabaho. Kita, kaya't konti, kaya't paumanhin sa aking paglapit. Malaking tulong sa akin ito, gayon din sa mga anak ko, lalo na ang aking pinakikitirhan na si Noel at ang kanyang aking manugang na isang construction worker ang siyang aking tinitirhan sa ngayon. Muli, thank you po sa lahat. To God be the glory po.